Namiss ko na kumain ng calamari mga kaberks, kaya ngayong araw luluto tayo ng calamari homemade, gawa ni Chris Kusinero. Alam nyo na, paggawa ni Chris Kusinero, <laughs> diskarteng malupit. So nag-prepare lang ako ng harina dito sa ating bowl, nilagyan natin ng pepper, tapos lagyan din natin ng atsuete powder para medyo may kulay ng konti. Tapos lagyan natin ng salt. Mas maganda nga rin sana kung merong garlic powder, onion powder. Pero wala pa ako dito sa bahay, so lagyan na lang natin siya ng herb na meron dito sa bahay. Meron akong oregano. Mas maganda kung maraming herbs kayong ilalagay para mas mabango, saka kahit papaano eh kakaiba yung lasa. Anyway, asan na ba yung whisk ko dito, yung panghalo ko ng harina? Meron ako dito eh. Ayun, kala ko wala na eh. <laughs> Pag hinanap mo yung isang bagay, hindi mo makita, pero pag di mo hinahanap, nandyan lang sa harap mo. Tapos meron tayo ditong squid ring. Yun, o yung gagamitin natin para sa ating calamari. Naku, mukhang hindi pa naghugas, mapanghi pa. <laughs> Tapos mag-prepare din tayo ng dalawang itlog. Basagin natin yan mga kaberks. Ito ang gagamitin natin para sa ating squid. Pero kung wala kayong itlog, pwede ring tubig lang. Malamig na tubig. Ilagay nyo yung inyong squid ring, pwede na rin. Pero mas maganda kasi pagka egg na ganito. Tapos ilagay na natin yung ating mga calamari. Okay na yan. Diretso na natin yan. Kakamayin ko na. Kita nyo naman yung kamay ko, basa-basa pa. Naghugas ako ng kamay. So pag na-coat na ng egg or nabalot na ng egg yung ating squid, ilagay na natin, transfer na natin dito sa ating mixed flour. Yung mixed flour natin, kung gusto nyo talagang crispy, lagyan nyo rin ng cornstarch, baking powder, bahala kayo, diskarte nyo. At saka nga itong egg wash, pwede nyo rin lagyan ng kahit na anong gusto nyo ilagay dyan para mas malasa yung inyong calamari pag naluto na. So ayaw dumikit yung ibang mixed flour dito sa ating pusit, so dinouble coat ko siya, dinip ko ulit. Tapos iprito na natin siya sa wag masyadong mainit, mga medium to medium high. Tapos madali na siya maluto. Ganun lang kadali. Yung iba gusto talaga nila golden brown pag naluto na. Ako medyo light brown lang. Ayoko kasi na masyadong makunat na yung aking pusit o yung aking calamari. So okay na. Ganyan lang kasimple. Madali ang luto lang, di ba? Baka nga mas masarap pa to kaysa sa luto sa restaurant mga kabricks. <laughs> Siyempre, lutong bahay ito. Tapos meron din pala ako dito mga fishball fishball. Namiss kasi namin ni Angelo yung street food kaya napag-usapan namin na ito yung kainin namin for tonight. At hindi na kami kakain ng kahit na ano, ito lang. Okay na to. Panalo na to mga kabricks. Tara na, kain na tayo.
Lord, maraming maraming salamat sa pagkain namin ngayon at thank you very much din sa safety naming mag-ama. At thank you very much din sa lahat ng mga biyaya na binibigay mo sa amin. At ikaw na rin ang bahala sa pamilya namin sa Pilipinas, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, at sa lahat ng ating mga kaberks. Jesus Christ our Lord. Amen. Yun. Mga kaberks, kami ay kakain ni Angelo ngayon ng konting street food, parang fishball fishball, at saka calamari, version ni Papa.
Mhm. Calamari. Ang laki ng calamari niya.
<laughs> Tikman mo nga anak kung anong lasa ng calamari. Kuha ko ng luma. Meron ako lumang sriracha.
Ano? Mas masarap pa sa restaurant?
Ayos.
Ayos. Ayos daw mga kaberks. Tapos meron ako ditong sriracha. Lagyan natin ng konting mayonnaise. Paabot ng mayonnaise, anak. Thank you. Sriracha mayo. Ikaw, ano yung madalas na sausawan mo, anak?
Ketchup.
Ketchup mayo naman. Ah, parang sausawan ng fries, no? Ako naman, sriracha, mga kaberks. Sriracha mayo. Pwede nyo rin lagyan ng lemon. Kaya lang wala kaming lemon ngayon dito sa bahay. Ayos. Tapos meron din tayo ditong suka na may sili, na may sibuyas. Naghiwa na ako kanina, mga kaberks. Cheat day tayo today. <laughs> Araw-araw cheat day. <laughs> Ayun. Panalo. Tapos wala kami ritong pangsundot. So meron tayo ditong toothpick. Pwede na to. Toothpick. Gusto mo toothpick na? Kasi pag kumuha ka nito, tusok-tusok pa rin, di ba? Para ka pa rin nasa Pilipinas. Kaberks, oh, may kasama pang sili yan. Hmm. Namiss ko to. Lalo yung kikiam. Mm, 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 mm. How's the, ano na, calamari? You like it? Ha? Malutong pa, no? Calamari natin, mga kaberks, with sriracha mayo. Mm. Wow. Beer na lang kulang. <laughs> Wala tayong beer. Sarap nito, kaberks. Panalo. Ito yung may sriracha mayo na fishball. Yung isa squid ball, yung isa fishball. Kahit naman sa loob, meron siyang laman, di ba?
Naalala ko tuloy, mga after class namin.
Mm. Cheers. Cheers. Ah.
Sa school may nagbebentang calamares.
Mm.
Mga nasa little cup. Naka-ready na siya.
Mm.
Kuha ka na lang.
Mm. Sarap higupin yung suka.
Woo! Sarap. Maanghang. Suka may toyo. Eh, may sili pa oh. Ganyan na lang gawin natin. Hmm. Nung umuwi ako ng Pilipinas noong August, nagsawa ako sa mga ganyan. Lagi kami pumupunta sa mga pisbolan, mga barbecuehan. Napanood mo yun sa video, di ba? Kasi nung naiwan si Angelo dito sa Canada, umuwi ako. Wala akong ginawa kundi kumain sa street food. <laughs> Kumain ng street food. <laughs> Paano mga kaberks? Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panood. Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kabert.
at kaberks! Bye-bye po at maraming salamat sa inyong panonood. Tara, kain tayo mga kaberks. Ubusin natin to.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay para sa pangarap at nabigyan.